Gawa naman po natin ng reaksyon itong kalat na kalat na balita na ngayon, yung pagka-aresto nga po ni Jay Sonza. Si Jay Sonza po, kung matatandaan natin, yung mga kaidaran ko po, nagsimula po siya sa ABS-CBN, dun sa palabas na Mel and Jay. Hanggang sa nawala na lang siya at kung saan na po siya napunta. Ngayon, eto po, naaresto siya na ngayon lang po nilabas yung balita pero mag-isang buwan na pala siyang naaresto. Si Jay Sonza po ay isang fake news peddler. Matinding kalaban po siya ng ABS-CBN, Rappler at saka ng mga kakampi. Tinitira po niya yung mga tao, hindi na po sa nagagawa ng tao, kung hindi sa physical na po ng tao. Hindi po magandang gawain yung titira ka po sa physical appearance ng tao kasi may kanya-kanya tayong appearance. May pinanganak na pangit, may pinanganak na gwapo, may pinanganak na maganda, may pinanganak na may kulang sa katawan. Pero hindi po yun ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Kailangan po lumaban po tayo ng patas. Kaya tingnan niyo po yung nangyari sa kanya ngayon. So, naawa po ang mga tao sa mga anak niya, sa mga apo niya, sa nangyari sa kanya. Pero sadyang ganyan po, ang kaso niya is estafa. So, bali, nanloko siya ng mga tao, kaya kailangan panagutan po niya yun. Dito po kasi papasok yung kasabihan natin na ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. So, paano siya hindi makarating sa paroroonan? Posibleng naligaw siya ng landas or hindi niya nahanap kung saan talaga siya pupunta. Ganun po talaga yun eh. Dapat tayong mga tao, huwag tayong magtanim ng hinanakit. Isipin natin yung makabubuti sa atin. Isipin natin yung nangyayari sa atin ngayon, meron niyang patutunguhan na mabuti. Kasi hindi tayo bibigyan ng pagsubok ng Panginoon na hindi natin kayang lampasan. Kaya sana po magsilbing aral po ito sa mga tao na hindi porket may itsura po kayo, may karapatan na po kayong manlait ng tao. Hindi porket mayaman kayo, may karapatan na kayong mamanliit ng tao. Lagi po nating iisipin na bilog ang mundo. Pwedeng ngayon, nasa ibabaw kayo, bukas, nasa ilalim na kayo. Wala pong nag stay sa gitna. Totoo nga po na lahat ng bagay ay nagbabago. Ang hindi lang nagbabago ay yung pagbabago. Constant change nga, di ba? Hindi nag stay lahat. Lahat pwedeng magbago.